Ay.
So, ang sabi ni Piskal, kahit ilang milyon, dahil claim nila na sila ay champion, based on na kinikita, doon i-base kung gusto ng bayaran. Pero lahat yon hindi madidismiss dahil illegal way.
Okey.
Ng pangalawa, imposible na malutas ang kaso. Alam nyo bakit? Ang champion nyo, hindi umarap sa attorney. Ha?
Yan.
Kahit virtual lang, virtual meeting, kahit virtual meeting, wala, hindi umarap.
Alright mga idol, so pasensya na kung medyo na-extend yung inyong paghihintay. Kakagising ko lang kasi galing po tayo sa ating mga event. Nagbawi-bawi po tayo ng tulog. So ito po, sama-sama po natin uh, panoorin ito. Shoutout nga po pala sa The Underground Culture Channel. Ito nga po pala yung paglantad ni uh, Boss Baby Boy at ni Ma'am Ina. Sila po yung mga dating tumutulong sa kaso ng uh, former W B O champion. So pakinggan po natin ang kanilang pong paglitaw, kung ano po ang kanilang mga uh, hinaing at uh, daing ano ho, dahil po sa kabila ng kanilang uh, pagtulong, eh, iba po ang kanilang uh, sinapit mga kaibigan. And of course, this video is uh, brought to you by Kabibi Game. Mamaya ipapakita namin sa inyo kung paano ang way ng paglalaro dito. Uh, malaki din ang kitaan dito. So sige po, sabay-sabay na po nating panoorin po ito.
Sa'yo, Otep, hayaan mo lang yung mga umakyat sa'yo, Otep, yung mga meron na umakyat sa'yo na wala man ang, wala naman talagang maitulong sa champion nyo, hayaan mo lang na mambastos ng mga taong nanahimik. Ha?
Yan.
Bugok ka rin kasi. Bugok ka.
Ay.
Yan ang totoo dyan. Napakabugok mo. Malali ka, pakinggan mo. Ba, ulitin mo nga, papi.
Ah.
Ulitin mo nga.
Ay di okey, okey sige, sige.
Eto, eto papi, maganda 'no, si Mamu na.
Andiyan si Mamu, okey.
Pakinggan mo mabuti, ha? Huwag ka munang...
Di ba, Kuya Nimuel? Ganyan katindi ang laban ni Champ. Sarili niyang kaibigan, binaboy siya dahil sa pera. Yang mysterious girl na yan, ikalat nyo.
<laughs> Kiss, kiss. <laughs> Wow, sweet.
Hindi namin, hindi namin inaano yan.
Dati namin itinago
Kasi kahit papaano, hindi namin sinasabi yan kasi tinago namin ng matagal yan.
Tinago namin yan.
Bakit niya yan nilabas? Yan ang mahirap dyan sa
Hindi. Nilabas ko nung nakaraan.
ah, nilabas mo na rin.
Hello po, Ina.
At saka, at, at nauna naman si Kuyang ano.
Ako nga. Gulat nga sila.
Kab-
Gulat nga sila. Bakit may alam tayo? Tanga kayo eh.
Ayan.
Tanga. Ubod kayo ng tanga.
<chuckles>
<laughs> Tanga, mga tanga.
Ciao po, Ina.
Sandamukal na tanga kayong lahat. <laughs>
<laughs>
yan.
Sabi ko nga sa inyo, kung lahat ng alas ay nandito sa akin, ang
Pero
Ayan na.
lahuning halakak na sa akin pa din.
Tang ina, ganyan kayo katanga. Ha?
Ay, ito yan eh.
Nasaan na yung mga taong pinaratangan nyo? Ito na ngayon. Ang karma, ha? Ang bilis.
Ganito yan.
Diba?
Wait lang mama ha.
Ayan na, ayan na.
Si Sir T U C talaga, Eh, wag na natin pag-usapan yung Sir Tio kasi wala kang alam doon. Ako ang nakakaalam.
Oh.
Anong habulin nyo kay attorney? Wala kayong pinirmahan. And the first place, ang eighty thousand yun, nandun din kay attorney, plus yung iba pang kinuha ni, uh, siya nagbigay kay ni Mysterious Girl, kay attorney, plus magkano lang binigay sa inyong Chicken Joy.
Ay, teka muna, Papi.
Pangalawa,
Teka muna, Papi. May kaklaro lang ako.
sige, sige.
Maganda yung sinabi mo. Sabi mo, eto, mukhang mapuputok ka na naman tong Mysterious Girl. Sabi mo, binigay yung eighty kay Mysterious Girl, ganun ba? Tapos, tapos siya magbibigay kay attorney, ganun ba?
No, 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 no. Ulitin ko, papi.
Sige.
Yung pinadala nila para kay attorney na in the first place, hindi nila alam, si attorney, hindi talaga pwede kahit anong mangyari. Manggigipit lang yun para sa pera. So, wala yung resibo at walang kahit ano yon dahil illegal po lahat yon. So, yan mga conversation na yan, lahat-lahat, nasa akin po yan. Okay? Tapos ngayon, yung binibintang kay T D U C, sa attorney talaga napunta yon. Which is, alam, hindi nila alam nung una na hindi pwede na maging attorney si attorney. So kasalanan nila yan at sila naniniwala sa sabi-sabi.
Oh, ayan na, malinaw. Ha? Huwag kayong maniwala sa sabi-sabi.
Kwentong barbero ng isang may utak sa lahat ng bagay.
Wait lang, wait lang. Pangalawa, imposible na malutas ang kaso. Alam nyo bakit? Ang champion nyo, hindi umarap sa attorney. Ha?
Ayan.
Kahit virtual lang, virtual meeting, kahit virtual meeting, wala, hindi umarap. Ayaw umarap at ayaw iharap ng mga bobo na nagsusulsol sa likod niya.
Oh, syempre, sino pa yan? Kung hindi si Punas, definitely, ang kasama niyang mga Gollum. Oh, ayan yung mga sul-sul-sul-sul na kung anit-siya-nitch. Kaya lalo nagkakagulo.
Kahit phone call na lang sana, kahit phone call, kahit walang virtual, phone call lang. Ayaw ipakausap. Ano sa tingin nyo, may mangyayari sa kaso?
Uh, eh,
Wala, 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 wala.
ayaw ko magsalita ng marami.
Uwi, uwi, uwi.
Ayaw ko magsalita ng marami, pero oo, wait lang.
Doon ka na, basta ako <laughs> nilabas na nila.
Ah, wait lang.
<laughs>
Ang lahat na nakakaalam niyan, ang katabi, kumpare niya. At ako mismo lahat, attorney namin, wala silang attorney dito. Ang attorney nila dito ay yung hindi pwedeng magharap sa kanila, which is pinagkatiwalaan nila na doon nga. Ang ginagawa naman, after ng how many days, ay pinagkatiwalaan nila yung si Mysterious Girl. Akong tinatawagan ng attorney na wala akong alam.
Ay, pinagkatiwalaan ng Mysterious Girl.
So nalaman ko tuloy lahat-lahat.
Yon.
Ayan.
Sa aking kinumpisal ni attorney, then after that, lumabas sila ng pera mismo.
Hmm. Ay! Ayan, pakinggan niyo mabuti.
Ngayon, magkano lang napunta doon kay Chicken? Ito pa sinabi ng attorney ng tunay na attorney. Dahil na na kiniklaim nyo, champ kayo, kumikita kayo ng milyon, pwedeng hingiin ng Chicken Joy pa ulit-ulit kahit sampung milyon pa.
Ayan.
At ilan pa dahil champ kayo eh, di ba?
Dahil ang tinitignan nila yung pagiging champion.
Titingnan ngayon ng mga attorney at saka yung, yung ano, wala lang yun, Chicken Joy lang yun, ang perang nilabas nila doon.
<laughs>
Wala pang isang milyon.
Ay.
So, ang sabi ni Piskal, kahit ilang milyon, dahil claim nila na sila ay champion, based on na kinikita, doon i-base kung gusto ng bayaran. Pero lahat yon hindi madidismiss dahil illegal way.
Okay. So, ibig sabihin, kung, i-, kung uh, babasihan natin itong sinasabi ni Madam, kung yung uh, kahit abutin pa ng milyon yan, na ten million pa, di ba?
Alright, so may gusto kaming i-share sa inyo. Iba't ibang way ng pagtalpak ito. Panibagong game na naman. Kanina, kaka-try lang namin ito. Kumubra na tayo, nakapag-withdraw na tayo ng uh, dissenting amount. So gusto namin i-share to sa inyo. Ito, mga kaibigan. Okay, so uh, syempre, ang gagawin natin, yung uh, link na to, ipin natin sa comments. So, click lang natin yung link. Tapos download now.
Ayan. So ito na, kabibigay na.
Okay, so syempre, una mong gagawin, register mo muna, no? Phone register mo muna. Tapos, enter mo yung uh, phone number mo. Okay, tapos pili ka lang ng password mo. Gawa ka ng password mo, yung syempre, hindi malalaman ng iba. Confirm uh, password. Then verification code, pag uh, click mo ng send, ayan, no? Magsisend siya ng O T P code sa phone number mo. Tapos kailangan mong ilagay lang dito. Antayin natin. Okay, so ito na yung verification code.
Register na.
Ayan. Ayan, so pagka-click natin ng register, ito lalabas dyan. So, uh, close nyo lang. Tapos mamili na lang kayo ng mga game. Ano bang gusto mong game na laruin natin dyan?
Uy, may free din silang five pesos, oh.
Okay, may free na kayong five pesos agad dyan upon uh, registration.
O, laro tayo.
Uh, uh, drag, Dragon Cat Tiger, ayan, oh.
Dragon Tiger. Dragon.
Oh, ito, pindutin mo.
Ah, uh, Tiger ako. Bet ako sa Tiger, guys, ah. Tara natin kung ano lalabas. Eh, panalo tayo, guys.
Ayan, panalo tayo.
So, yung, ah, nag, ano,
Tapos, syempre, oh, may five point nine four ka na. Uh, tapos kung, uh, syempre, kung gusto nyo na mag-withdraw, uh, gusto mo nang withdraw yan, click mo lang tong withdraw. Yan, oh. So, yan. Uh, nandito yung total amount mo. Uh, lagay mo lang dyan kung magkano gusto mong withdraw. Halimbawa, ganyan. Tapos, lagay mo lang GCash number mo. Siyempre, may minimum dyan eh. No? Withdrawal amount must be between three hundred to one thousand. Yun, ganun lang kadali, di ba? Download na kayo nitong uh, Kabibi Game, mga idol, at uh, yung uh, link nito, ilalagay ko sa natin sa comment. So, yun lang. Let's go to the game.
Illegal way.
Ay, oo. So, ibig sabihin, gusto nilang ma-dismiss Sa Magic Sarap Way. Ganon ba? Ay, kaya pala nag... Yan yung tanong ko kanina eh. Bakit naglabas ng ganong kalaking pera? Para saan? Diba? Para saan? Okay.
Ang sabi ni attorney, i-dismiss ng i-dismiss, hindi niya pwedeng i-dismiss kasi bawal siya sa case na yon. Yun ang hindi nila alam.
Ay, siyempre bawal yung mga underground. Diba? Ay, ay so gusto nila mag-magic.
Yun, yun.
Yan, di ba?
Ang attorney
Ah.
Doon ka muna.
ko, nag-aantay libre, kahit piso wala.
Ay, pro bono. Oo. Ay, pro bono.
Ayaw kasi.
<laughs>
Ayaw nila, alam nyo bakit? Tinanggihan nila, Papi, ayaw nilang ipakausap yung champion nila. Ayaw nila ipakausap.
Bobo eh.
Hindi ala, ah, hindi kami ang may kaso eh. Doon ka lang. Daldal mo.
<laughs>
Hindi kami ang may kaso eh. Bakit kami ang kakausap? Di ba?
Uh-huh.
Kahit kwan lang, phone call lang sana.
<laughs>
Bakit ayaw nilang ipakausap? So, ibig sabihin, ayaw niyong matapos ang kaso.
Ah. Alam nyo, Papi, ah, i-ano ko lang yan, i-dagdagan uh, ko lang yan, no? Nung panahon na nandun ako, kausap ko yung lawyer, talagang it's a must, no, nakausap talaga yung nagdedemanda. In fact, para maintindihan nyo tong istorya, nung nandun pa ako, talagang nire-require ng lawyer na si Tata, no, pag magdedemanda, ano to, ah, this is another issue. Ito yung, uh, nung nakapasok kasi ako doon, ako yung tutulong para magdemanda sila against kila SilverVoice eh. Ako yung maghahatid doon sa sa korte, kung ay sa lawyer kumbaga eh, ng impormasyon, et cetera, et cetera. Ako magiging tulay. So ngayon, ang sabi ng lawyer talaga dyan, Papi, isa pa nga ako sa gagawing witness kung tutusin eh. <laughs> Kaya umayaw ako dyan eh. Um, dapat, etong nagdedemanda, yung accuser dapat, nasa Pilipinas. Kasi hindi pwedeng ano eh, walang, walang kasing ano eh, walang strength kumbaga. Hindi naman may bearing pero walang lakas eh. Pag ang magdedemanda, kunyari, nagdedemanda ka ng libel, kunyari, no. Actually, libel naman yung dedemanda dapat. Tapos magdedemanda ka mag-anak. Wala daw tong lakas eh, pero pwede, pero walang lakas eh. Dapat ang magdedemanda mismo yung, yung uh, mismong apektado ng libel. Okay? So in short, dapat ang magdedemanda si Tata. So meaning, nung nandun ako, i-request talaga dapat ng lawyer na si Tata ay umuwi. So ang mangyayari pa nga niyan, so nag-usap kami ni attorney na, attorney, so paano gagawin natin? Hindi, kailangan magawa ng paraan. After ng laban, kung gustong ituloy itong demanda, kailangan umuwi si Tata sa Pilipinas para magdemanda. Yun yun ah. O ngayon, nangyari, um, nag-down payment sila ng twenty mil, dapat ang kaso one hundred fifty K. Pero kulang pa yun eh, dapat per ulo yan eh. 'Di ba? O ngayon, ang nangyari mga kapatid, uh, biglang nagkaroon na ng demanda tong Chicken Joy. So ngayon, nataranta ngayon to si Punas, no? Ang gusto niya, yung demanda na idedemanda dapat nila na nag-down sila ng twenty K, gusto niyang baligtarin, ititwist niya. Gamitin na lang sa pagdedepensa kay Chicken Joy sa demanda ni Chicken Joy. Kaya yung lawyer na windang. Okay? Hindi pwede kasi yun kasi ang usapan, magdedemanda ng libel. So ang pangyayari mga kapatid, um, ginulo kasi siguro wala silang pera, hindi ba? So gusto nila, ay wag na lang yan. Sagutin na lang muna natin yung demanda ni Tata nung Chicken Joy. No? So kaya ganun ang nangyari. Okay? So kaya nagkagulo-gulo. So akala nila ganun kadali yun. Eh siyempre yung ginather na evidences. Alam niya ni ano, ni J-Man, yung mga ebidensya na ginather sa Google Drive. Yun yung mga mga libelous statement nila nila David at nila Sherwin na tinago dun sa Google Drive. Yun ang ebidensya eh. Tapos bigla mong ititwist. Pangalawa, yung kontrata na binigay sa kanila, na galing sa akin, pinasa ko sa kanila, ay about cyber libel. O di ba? So, ba't mo ititwist? Ibig sabihin, bobo talaga to si Punas, papi. Akala niya, ganun-ganun na lang niya. Ay, attorney, pwede bang baguhin natin? Yung uh, pagdedemanda namin supposedly, wag na muna yan. Set aside nyo na yan. Gawin na lang muna natin pangdepensa. O kaya nagkagulo-gulo yan, papi. O ngayon, so siyempre, hindi pwede. Kumuha sila ngayon ng another lawyer. Dito na pumapel itong mysterious girl. Yan na siya, dyan na siya pumapel. Yan na yung wala na ako doon. Shout out R T C. As usual, 'di ba? Yun yun. Yun ang nangyari nun. Kaya nagkatarantahan sila. Anong gagawin nila ngayon? Anong next move nila? Dito na pumasok etong mysterious girl. O siguro, eto, tuloy na natin ang uh, statement nila Triple B.
Ngayon, sa natatawa na lang ako sa mga nag, naglalabas nung itong mga kwan eh, previous eh na tapos na ang kaso, okay na, wala na.
Oh. Mga nakaraan. Oo.
Natatawa na lang ako, tahimik lang ako. Sige, kahit ako may alam ako, may alam kami. Abay, pinilit nyo kasi kaming ano eh, yung banggain ng banggain eh, wag.
Kalabanin. Mm.
Wag talaga, wag. Promise, wag.
Mm-hmm.
Dahil, ano, nagulat kayo, bakit, bakit nailabas yan? Ha? Nagulat kayo, ano? Ha? Mga bugo kasi kayo dyan. Ikaw, Utep, galing sa channel mo, ang daming bastos dyan, Utep. Yung sa kabila, sa totoo lang, nanahimik na sana. Pero, although nanahimik yung sa kabilang side, Uh, nandun pa rin ako na may hinanakit, nandun pa rin ako na may dinadala na bigat, pero nag-antay lang ako ng tamang tamang panahon na banatan ko kayo. Nag-antay lang ako na dadagdag pa ang magkakamali. Dadagdagan ko rin problema nyo.
Tama. Ito pala, yung paninira ni Mysterious Girl.
Ayan na. Hmm, patay. Oh.
Kaya sila naniwala doon. Paliwanag ko lang.
Ayan.
Mm-mm.
Ayan na. Kaya si Madam.
Sige, Mamu.
Oh.
Ito yun yung paliwanag ko. Noong nagkakausap kami araw-araw, minuminuto, kasi nga hindi nila alam kung ang waran nandyan na o whatever. Tinanong sa akin, ay nirespeto ko naman tong tao na to, kung ano daw yung number na yon. Sabi ko, tagal niyo nang hawak yung papel, hindi niyo alam kung ano yan. So, alam na, nag-B I agad tayo. So, nalaman. Ngayon, kaya ko sila minaminuto-minuto at minuminuto din <laughs> sila nung, nung kabila para sa pera lang. Pero alam na ng kabila ay hindi, hindi pwede si attorney. Okay. Ano, sino mang attorney yan, hindi kasi kabubuhan nga talaga eh. Doon pa lang sa case nakikita mo, sino yung attorney na yon? So, sino doon si, si judge doon? Si fiscal sino doon? Ganon. Yung lahat na yon, si fiscal at saka si judge, walang kalam-alam yon sa ginawa ni attorney. At wala rin sila magagawang idemanda dahil wala rin resibo yon, illegal yon. Eto pa.
Aray ko. Aray ko, walang resibo. Hmm.
Titiwala sila doon eh, doon sa kay Mysterious Girl. Ay naku,
Ay, si Mysterious Girl na naglo-lawyer-lawyeran.
ina! Sabi niya ganun, bago ka namin naging kilala, mas kaibigan namin itong matagal. Sabi ko, wait lang ma. Tinanong kasi ni Mysterious Girl, ako na mysterious na sa ako.
So yung role
Magkano ba ina ang pera pa ni, ni, ni itong champion na to? Sabi ko, hindi tayo magagastos. Ayaw ko talaga magagastos yan kasi kung ano man mangyari sa mga bagay-bagay, at least may pang bagong buhay siya. Dahil the time is, limang milyon na lang ang pera. Ay bakit di siya mag-withdraw? Sabi ko, nasa London. Hindi pwede. Tsaka pwede naman yan pag-sharean ng lahat ng mga defender. Yun ang aking, uh, aking magandang ano sa kanila.
Okey.
At itong aking attorney na piskal ay sinesearch din ni Mysterious Girl. Tapos sasabihin nila, siguro sinabi, ay wala yun, yung attorney na yun, ganito yun. Ay kilala ko yun, ina, yung attorney mo yun, si ano. O sige, parang ganon, ganon. So kilala niya, sasabihin niya doon sa mga sa mga mga nakapaligid, siguro hindi magaling to si attorney, eh, ganito, ang attorney nga piskal eh.
Hmm.
Pero hindi siya mag-a-attend kasi lawyer firm siya, ang nagdemanda ay yung kabila. Okay. So, walang tiwala.
Mhm.
At yung word na gusto lang mamira kami at magpasikat, hello, kaya hindi kayo nagbabasa ng dyaryo?
Fuck you kayo, fuck you kayo.
Hindi kayo nagbabasa ng
<laughs>
Na-karma pala.
dyaryo? Wala kayo sa community ng mga ng mga business ads, ng mga lahat ng sa, nangyayari sa mundo at saka sa Pilipinas? Ay hindi na namin makailangan kasalanan yun. Kami, advocacy namin tumulong. Yan yun.
Oh, 'di ba? Nakikinig ka ba, Ella? You di puta ka!
So, may mga, ako, si Ama, bala siya, ako, may nirespeto pa rin ako, di ko binabanggit kasi once na, ah, kasi nasa business tayo, ay nandun pa rin yung mga pinag-usapan namin. Pero sila na rin naglalabas ng kanilang baho.
Ay.
Yun yun.
Doon ka na.
Ouch.
Tapos na. Paliwanag ko na.
So, masabi ko doon is, sandamukal na tanga at bobo kayo, pati ng mga nasa likod nyo. Ha? Diba? Gaano kayo katanga at gago, bobo pa? Diba? Alam mo pa, alam bakit gano, ganito masabi ko, papi?
<laughs>
Sinabihan kasi kami. Ay nako, yung mga yan, matagal na namin kilala mga yan. Yung si Mysterious Girl, ang tinutukoy nila. Matagal na namin kilala mga yan, kaibigan namin yan.
Oo, yeah.
O nasaan na? Tanga kayo eh.
Nagtatago sa Cebu.
Ganyan kayo katanga. Ha? Ganyan kayo katanga. Bobo, bobo.
Teka muna.
Sandamukal na bobo.
Triple
Ulit-ulitin ko yan sa inyo, bobo, tanga. Ha? Dahil di nyo alam, yung, yung time na ginanyan nyo kami, pang-insulto sa amin yon.
<laughs> Sarap.
Doon pa lang, ininsulto nyo na kami doon. Parang sinasabi nyo, wala kayong tiwala sa amin, pero nagtiwala kayo doon. Ngayon, nasaan na, tinakbuhan kayo, tanga yung pera nyo. Ha? Ano? Ha? Imbis tahimik kami, yung mga gunggong nyo kasing meron dyan, hindi nyo mapagsabihan yan. Hindi nyo mapagsabihan. Ha? O, ano? Ano na?
Saglit lang. May paliwanag pa ako. Tungkol sa pagtitiwala, hindi mo niya na-imagine kayo uh, sa paligid ninyo, yung ano, naghahanap buhay lahat sa abroad, yung inyong inyong pinagkakatiwalaan na pinapakinggan. Kami, umuupo lang ako dito, pumapasok ang pera ko sa stock, at nag-a-abroad ako para magpasarap ng buhay kami ni Ama. Pero kayo, uwi sa Pilipinas dahil naghahanap buhay kayo dyan, magpasarap kayo dito. Pag naubos ang pera nyo, magpapaalila kayo.
Aray ko. Ouch, Ella. Ang sakit ba, Ella? Ah, nagmamayabang ka na nandiyan ka sa France, you di puta ka.
Hindi lahat ha, sa abroad, yung nagkukundi na lang sa amin. O ngayon,
Yan, yung nagkukondena sa kanila. Yung nagyayabang sa kanila, nag-aalipusta sa kanila.
sinong kapanipaniwala? Dito lang kami, makikita mo lahat ng kayamanan dito.
Ayan.
Pero sila, ano, sa ano nakikita niyo doon point of view, kung matalino kayo?
<laughs>
Nagtiwala kayo sa mga taong gusto magbidabidahan dahil, ayun yun eh.
<chuckles> Yup.
Ngayon, kikita ba kayo ng isang milyon? Wala, palaman ng pandesal.
Wait lang, doon ka muna. Sabihin nyo pa?
Papi, question. Papi, question.
Ah, sige, sige.
Ito bang mysterious girl, nagki-claim siya na lawyer siya or something o may alam, gano'n?
Yes! Binali ko yan, papi.
Ah.
Pa-lawyer-lawyer, pa-lawyer-lawyer, pero hindi lawyer.
Ay! Ay, kung nagkukunwaring attorney pa lang, you di puta. Ah, Estafa to the max. Oo. Nagkukunwari pala itong lawyer. Buisit ka, mysterious girl. Akala mo kung sino ka, tatakbo ka lang pala ng yudiputa ka. Ha? Tatakbuhan mo lang pala si tata ng pera.
Nagtatrabaho sa lawyer firm.
Ay, nab-
Lawyer na sa lawyer firm.
Ay.
nabola sila, papi.
Ito, ito, ito pa.
Nabola sila.
Ito pa, sabihin pa ng isang ano na yan na yung sa kabi, sabihin pa, sinabi pa niya, yung isa sa kabila, uh, hayaan nyo na yun, yung hindi, ma, ano, ng dati sa atin na hindi makamove on, ay talagang hindi kami makamove on dahil hindi mo alam kung paano kami ininsulto.
Binasag ko yan.
Ha? Talagang hindi makamove on.
Hmm.
Doon pa lang na sa ginawa na, ay, wala, wag kayong kuhan, wag kayong mga, dahil yung mga yan, yung si Mysterious Girl daw, matagal na namin kakilala yan, kaibigan namin yan, so nandun yung tiwala nila,
Hmm.
Ba't tumakbo sila sa amin?
sila, wala silang tiwala sa amin. So initsipwera nila kami, at pang, pa, maliban doon na initsipwera nila kami, uh, yung pinaratangan pa kami, ha?
Iniwan.
Pagbintangan ka na scammer, paratangan ka na may gusto pang makuha ang pera sa kanila. Ngayon, sinong naloko? Ha? Puking ina nyo, pakyo kayong lahat.
Hmm.
Yan ang masabi ko sa inyo. Sabihin mo pa na hindi makamove on, pakyo ka. Tangina ka.
Wait lang, saka lang.